我爱你，
Paano po mag-cam?
心中的身上，
<laughs> Paano mag-cam?
哭起来要让自己呀。
Wait lang po. Ay, ito, ito, ito.
Ha?
Okay na po, okay na. Eh,
Eh! Hoy, ito gusto ko talaga tanungin sa'yo. Ala, parang, may halo ka ba?
hello guys. Magandang gabi po.
Ay, hello po. Hi po, mother.
May halo po.
Andiyan ba yung mother mo?
Wala po, wala pong halo.
Ah, wala pala. Sino yung sumilip?
Pinsan ko po.
Oh, hi. Hey, cousin. Cousin!
Ay, lumabas po, lumabas.
<laughs> Hello ba siya?
Wala, nahiya po ako. Hello po.
May halo ka ba?
Wala po.
May, are you like half Chinese, half garter Chinese?
Wala po talaga halo, wala.
Ay, wala. Ano lang yan? Full ano mo lang yan.
Apo, full.
Ah, okay. Si Marco. Oh, matagal na kami ano na to, di ba? But, oo.
Apo. Pinsan ko, best friend.
<laughs> Ha? Matagal na kami ano na to, mutuals. Nag-lip sync yan. Oo nga, sample nga. Yeah.
Sample? Paano?
Kamusta ka naman, Marco?
Okay naman po.
Grabe ka makapost sa akin, no? Parang teacher ba ako, ganon?
Kamusta po ba kayo?
Ngumingiti yung tao sa likuran mo, ha? Hi! Hi kay ano.
Hello po.
Yes! Guys, meet you si Marco. Pamangkin ko yun. <laughs> Kamusta po kayo? I'm okay naman. How about you?
Okay naman po. Hello. Nahiya po ako, nahiya ako.
Ay,
Puta.
oo, madami yung international fans yan si Marco.
Sabi muna ako.
Marco Hara. Marco ba name mo? Anong ano mo? Anong nickname mo?
Bam po, bam.
Bam. Siya pala si Bam Bam.
Ang layo sa ano, sa mo.
Bakit Bam?
Hindi ko nga po alam. Ang layo ng bam sa akin eh. Pag, hindi kasi po dati nung baby po ako, yung mga pamangkin ko, pinsan ko, nung bata ko nagbabambam silang gano'n.
Ah, okay. Ah.
Tumatawa daw ako.
Ah, pag Bam. Ay, bakit sa akin John?
Jan?
Nakakainis talaga to. Kung sino yung nagbigay ng nickname.
Bakit po Jan? May background story ba yan?
Ha? Wala, kasi naggaganon-ganon daw sila. Tapos sabi nila, John, tumatawa din daw.
Jan, Jan.
Oo. Baby ko yan. Oh, baby, may baby ka pala dito eh.
<laughs> Baby ko yan.
Ang sobrang masculine yung, di ba? Parang baliktad. Dapat mas pang John yung ano mo. Pang John yung nickname mo. Tas sa akin yung Bam. Bam, Bam. <laughs>
Hindi ako. Ano,
Nakikita kita nag-ano ka, di ba? Nagsistream-stream ka?
Apa.
Oh, wow. Atake. So, magaling ka na niyan, mag-ano. Ano yung stream mo, ML?
Ano po? Ah, hindi po eh.
Ay, sorry. Di pala yun ML. Akala ko ML yun eh.
Ano po, Roblox.
Ay, Roblox. Maglaro tayo minsan. Ano, nagro-Roblox din ako. Yung ano, Dress to Impress.
Sige, sige po, sige po.
Saka yung ano, yun sa Squid Game ako. Yung Shrimp Game ba yun? Oo. Yung puriri gumbare, kumbarumbare. Nagaganon ako. Yes. Hindi ka ba ano, hindi ka, ay, Roblox daw, sabi nila. Sorry na! Ngayon ko lang nalaman ah. So, streamer ba? Considered streamer ba yan pag like Roblox yung nilalaro mo? Parang streamer ba yan? Tawag sa kanila.
Di ko po alam kasi, nag-live lang ako nun mga, ano eh,
May makeup ka ba?
two times lang. Wala po.
Atake siya doon, para siyang may concealer sa ano. Para ka may concealer sa under eye. Hala, yun yung gusto kong eye bags, yung puti. Paano niyo ba nakukuha yan?
Kakapuyat lang po siguro.
Bakla! Tingnan mo, para siyang naka-bake. Para ka naka-bake. Actually, ako din. Wala din ako makeup ngayon eh. Parang ano lang.
Ay!
Yeah, I just woke up.
Okay.
Tapos medyo haggard na nga, kakapuyat ko to eh.
Ayun po yung gusto namin.
Yeah. Actually, eh. Puyat na naman. Ma, pakiligin mo. Ayoko, bakla. <laughs> Di ba taga ano ka? Taga malayo ka?
Pampanga po.
Oo, Pampanga. Hahahawa. Di ba nga? So, what time ka usually natutulog? Marco Gumabaw. What time ka usually natutulog?
Ano po, kapag may pasok one.
Ah, may pasok ka bukas?
Apo, meron po.
Oh. Ano ka ba sa inyo? Yung campus crush ka ba sa inyo?
Ay,
Feeling ko yun yung vibe mo eh. Yung para sa high school, ikaw yung ano, ikaw yung marami nagpapapicture, ganyan.
hindi naman po, hindi naman.
Feeling ko.
Sawang-sawa na nga po yung mga tao sa akin.
Ano? Sawang-sawa na sa'yo?
Opo.
Paano lang kaya sa akin, inis na inis na sila sa akin. 'Di ba? 'Di ba? Parang ano, o crush yan sa campus me. O 'di ba? Feeling ko yung grade 7 self ko magpa-fangirl sa'yo pag like ka ano ka namin, ka-schoolmate ka namin, mga ganun vibe.
Hindi
Tapos ikaw lang yung ano, ngiti-ngiti lang. Tapos bagsakin. Chareng! Joke lang. <laughs> Joke lang. Honor student ka naman.
Hindi po.
Or sakto lang.
Ano, yes, sakto lang.
Oo, hindi ka naman nagka-cutting. Huwag ganun ha.
Ay, hindi po nagkakati.
Marco, hindi yan nakakaano.
Hindi.
Hindi yan nakaka-character mo. Dapat i-build na natin yung character mo sa school mo. Dapat ikaw yung campus crush na ano, dapat ikaw yung student leader. Student leader ka ba?
Hindi rin po.
Mag-SSG ka na next year. Dapat ganun ka. Okay?
Okay.
Ipipilit natin yan para sabihin nilang, ang crush ko, student leader, tapos ano.
Ay,
Tapos gawin mo yung thesis ng isa mong kaklase. Ganun na yung standard nila ngayon eh. Okay?
thesis po.
Oh, like research, capstone.
Baka,
Marunong ka ba daw magkapampangan? Oo, malamang. Taga doon siya eh. Taga doon ka ba? Like,
hindi po ako sanay magkapampangan kahit dito po ako nakatira.
pogi lang talaga ang bag niya, guys. Yun lang. Sorry. Fini-face card niya lang talaga lahat. I mean, like me also.
Ay.
Ang hirap, no? Ang hirap pag sobrang dami talaga nakaka-crush sa'yo. Parang,
Paano niyo po ba na-handle yung mga crush?
hindi kasi ako gusto ko lang na one day lang talaga. Gusto ko gumanda. Pero kasi ang hirap pag everyday ka maganda. <laughs> Gusto ko one day lang.
Ano?
Alam mo yun? Sobrang...
Magpahinga ka naman po. <laughs>
So sinasabi mong...
Ay,
What are you trying to imply about that? Na magpahinga ka na lang po. Parang... Mapahinga sa ano ba?
wala po, wala po.
Sa kabaong, ganon?
Ay, di naman po. Parang ano lang. Ano lang. Ay,
So mukha ba akong puyat? Kasi wala akong pahinga?
hindi po. Hindi naman sa ganun.
Yes daw mo. Huwag kayong mag-answer-answer dyan. Hindi kayo yung tinatanong ko, ha. Bakit lang kayo? So, Marco, bakit mo gustong sumali dito sa aking Our Mansion House? Ano yung... <laughs>
<laughs>
Ano yung mga talento mo at ano yung kaya mong ipamalas sa loob ng aking bahay?
Malas.
Yung ano po siguro. Lahat. Ano ba lahat?
Ala, lahat daw. Lahat siya. Atake siya.
Ano po, di po ako matutulog sa bahay niyo. Para ako po yung guard.
Ah, ikaw lang yung guard. Ang pogi naman ng guard ko, paano lang kaya yung ano ko, diba? Tagahugas ng pinggan.
<laughs>
Me, baka mapunta na si Marco sa high school moments eh. Secret. Secret yung tawag dyan. Ayoko na, sobrang dami na bakla. Ano lang yan? Friends! Yes! Di ba, tol? Friendship, tol, di ba?
Ah,
Me, sobrang pogi talaga nung naka-red hair. Ako, basta naka, ano ako ngayon, copper hair ako ngayon. Ganyan ka talaga? Parang madaldal ka ba or hindi?
ay, hindi po, mahihain po talaga ako.
May mahiyain ka pa niya. Nakikita ko sa iba't ibang TikTok mo sumasayaw ka sa mall ah.
Uy!
<laughs> Mahiyain ka pa na.
Hindi po, hindi po, hindi po.
<laughs> Nakikita ko talaga, sumasayaw ka sa mall.
Napipili pa.
Yung gumaganon-ganon ka sa mall ah.
Ay, di sa ano, sa bahay lang po namin yun. Di ko
Ala, bahay niya yung mall? Grabe ka naman. May nakita talaga akong isang TikTok mo na sumasayaw ka sa mall. Anika, thank you. Gusto mo eh. Stalk pa kita eh. Wait lang.
Ah, oo, alam ko po yun. Di ano, wala pong tao nun eh.
Ah, feeling ko sa MOA yun eh.
Parang opportunity ko na sumayo ng bongga. <laughs> Walang tao nun.
Ah, walang tao nun.
Ang gwapo naka brown hair. Uy!
Para kang ano, para kang Thai.
Tayo po. Tayo lang.
Yeah, ako para kang Thai. <laughs> Hindi, para kang Thai. Hala! Ay, sorry. Anika, thank you so much!
Uy, ano yun? Yeesh.
Sheesh! Grabe ka, pre! Thank you so much, pre.
<laughs>
May nadadagdagan na naman mga crush ko. O, di ba? Tapos ako sinasabihan niyo ako, pumila ako, pumila ako, pumila ako. Lalo na kay ano, lalo na kay nung kay Ziha, bakla. Feelingera to, inaano daw nila, gine-gatekeep daw nila. Eh, hindi niyo niya nakilala talaga. Ay, nako. Ewan ko sa inyo. Go lang. Kaya happy ako. Sharing is caring. And, you know, yan yung mga motivation natin. Eh. Ah, sorry. Andyan ka pa pala, Marco. Sorry, ah. Where were we? Oh, saan na nga tayo?
<laughs> Hoy, para ka talagang naka-concealer.
Saan ba tayo? Saan ba tayo?
Diyan, o, dyan, o, dyan. Para ka talagang naka-concealer na parang binake mo yung mata mo.
Ay, bugs.
Yes. Actually, sobrang gusto ko ganyan yung eye bags ko. Anong grade ka na daw? Oo, para pasado to siya as ano, as kapatid ni Brent. <laughs>
Hulaan niyo po, hulaan niyo.
Alam ko na kung anong grade ka. Ang mga people na lang. <laughs> Di ba?
I'm grade 11 po.
Di ba? Feeling ko talaga magiging crush ng bayan ka sa ano. Ay, feeling ko naman crush ng bayan ka. Pero pag nung grade 11 me, di ba? Grade 11 yan siya, te. Nagulat sila. Or baka screen age mo lang yan. Okay lang, gets ko naman artista ka naman talaga eh.
Eh, hindi. Alam ko.
Ano daw strand mo, Marco?
STEM po.
STEM, yes, same.
Ano?
Matalino ka pala. Ano yung,
Hindi po
hindi, I mean, magaling ka pala sa mga engineering, ganun, ganun. Sa math, sa geology, sa mga statistics, ganun.
Ah, ito lang po.
Ano yung gusto mong ano, course sa college?
Aviation po or
Ay, ito, okay. Uy, mag-aviation ka kasi maganda yun. Maganda yung pang TikTok.
TikTok lang.
<laughs>
Pwede, pwede. Okay.
Maganda yun pang TikTok! Naka-uniform ka, tapos ano, di ba? Pogi kang tao, tapos naka-uniform ka.
Hmm.
Ano yun?
Nakahat ka naman, no?
Magta-trending yun. 1M likes. <laughs> Pwede, maganda yung aviation kasi para atake, high standard yung crush nila. Alam mo yun. Ano daw height mo?
5'11" po.
Yeah, me too. <laughs> Me too.
<laughs>
I'm ano, 5. Hindi ka naman nagtata. Asawa ko yung sa inyo na nga yan, bakla! Ano kayo? Sa inyo na yan! Ano lang yan? Pamangkin ko yan. <laughs> Pamangkin ko yan siya. Di ba? Pogi na pamangkin ko, di ba? Ang taga dito yan sa amin, ang tangkad niya sa personal.
Ha? Sino yun?
Matangkad ka din pala daw sa ano eh.
Ba't nandiyan si Marco?
Di ba? Atake lang. Atake lang yan siya. Uy, grabe. Salamat sa pag-send mo kanina ng ano ah, mga roses. Pero bakit roses lang?
Uy.
Bakit roses lang? Sa dami-dami mong nakukuha sa stream mo.
Nakapag ba ako?
Dapat, Chares! Yes! Ala, isa pa. I-ano naman?
May pahabol.
I-ano mo naman yung baby tiger. Wala na nga akong pera dito, Marco. Dapat baby tiger.
Ito, ito, ito. Ano ba?
Asan?
Ayun!
La!
Lo.
Parang kang iPad kid, no? Na parang, alam mo yun, pinagpagtripan yung ano. Nanlimos naman si ate ko.
This
Oo, nanlimos na ako. Te, walang pogi-pogi dito, te. Hindi ka grade 11, Marco. Ine-eme mo kami.
Di po, di 11 talaga ako. Wait lang, saan po yung ID ko?
Wag na! Personal ano mo yan? Personal. Basta grade 11 yan siya.
Wala.
Maniwala kayo.
11.
Yes. Actually, ako grade 10 ako.
Hindi, 10, di. 1 year gap lang po.
Opo.
Apa.
One year gap po. Bakit po?
Apa. Ano bang ano nyo?
Melon berry, hello.
Ano yung dream job nyo?
Ha?
Dream job.
Ayoko mag-joke ng mga ano-ano eh. Puro mga bata yung andita. Dream job ko? Ano? Iba-iba kasi yung dream job ko. Tapos ngayon parang like, nasa path na ako ng, syempre, showbiz, showbiz. So gusto ko na maging artista. <laughs> Yes, yan na yung gusto ko.
Yes.
Ikaw, anong dream job mo? Aside sa aviation, or yun na yun talaga?
Yun na po talaga.
Yun na yun talaga. Sana libre ako ng ano ha, flights ha. In the future ha.
Sige po.
Sabi ng isa dito, okay. Hintayin kita. La, sabi ng comment dito, hintayin ka daw. Aviation on top. Yes. Isang ano nga dyan. Nagbabasa ka ba ng ano? Sino nga pangalan nung sa ano guys? Sa university series, yung pilot, pilot doon. Si Hero? Yes. Hero ka pala eh.
Hero. Ah, si Hero.
So you've also read it?
Pa.
Ano ba to? Para namang ano? <laughs> I mean, nakabasa ka naman dun kasi sabi mo, ah, si Hero.
Hindi, hindi, hindi. Sakto ko. Ah, yung sa ano? Hindi po. Nakita ko lang, nakita ko.
Okay, tol. Okay, tol.
Nakita ko, okay lang.
Hindi naman ng tol. Sige, tol.
Okay, ito, okay lang.
Okay, tol. Sige, tol.
Page na.
Antok ka na. Antok ka na, tol. Sige na, tol. Antok ka na ba? Para kang Chinese.
Hindi pa naman.
Kakantahan kita kasi Chinese ka.
Ay.
Ay, ayoko. Dapat itong kantang to para lang to kay Zihao eh.
Oo, ano yan? Ang pambansang thirst trapper at lip sync assassin yan siya ng TikTok. Eh, <laughs> lip sync assassin ka sa TikTok, no? Nakita ko yung mga ano mo eh, mga lip sync mo.
Ano, nakakahiya naman.
<laughs> Stinok mo. Bakla! Pilingera ka! Dumadaan nga siya sa ano ko. Sa FYP. Diba? May kuya ka ba, Marco?
Opo,
Ah, how old?
25 po yata silang dalawa.
Hala! Tayo man ako.
Kambal po silang dalawa eh, kambal.
Kambal? Hala! May jowa na ba sila?
Wala pa po.
Hala! Ano yung ano nila, course nila?
Yung pong isa architecture, tapos yung isa engineering.
Wait lang. Nag-iisip lang ako.
Bakit? Ba't nag-isip?
Yung dalawa na lang. Kasi yung isa magpapa-drawing ako ng bahay, tapos yung isa yung magbe-build.
Hmm, pwede. Tapos ako.
Ikaw, ano ka lang, di ba guard ka? Sabi mo. Ikaw yung guard sa bahay ko. <laughs> Papa-major ka muna, minor ka pa, ipapa-major ka muna.
Okay, guard, guard.
<laughs> Papa-major ka muna, okay? Kasi ayokong ano, baka na, hindi yan pwede. Ano muna tayo dito? Guard ka muna. Guard ka muna, ha? So, ayun. Kasi same face kayo ng kuya mo.
Ano po?
Sa marami nasasabi na same face kayo ng kuya mo.
Hindi po, malayo po, malayo.
Malayo? Okay lang. Ano ba? Carry lang yan.
Mas mukha pa nga po ano eh. Mas mukha pa akong matured yung sinasabi ng mga tao sa amin. Di ba?
Ah, mas mukha kang matured.
Opo.
Sige. Picture sa likod. Ayan ba yung kuya mo?
Opo.
Okay. Pahay ako sa kanila.
Okay.
Hi. Ay, mga tol. La! Gil! Tigil mo yan, Hila. Ano daw favorite song mo? Bakit pati favorite song niya kailangan niyo malaman? Bakla kayo. Thank you kay Gemma.
<laughs>
Ano yan? Anong sabi ng cousin mo sa likuran? Binabackstab niyo na ba ako? Hindi, harapin mo ako. Harapin mo ako, dito ka! Hindi yung parang binabackstab, backstab mo ako at may sinasabi kang mga ano. Ngayon mo ako, personalan, dito ka! Sabihin mo sa harap ko, sa mukha ko!
Ala. Ah.
Sorry.
Ano na yun?
Kayo na po mag-usap, kayo na mag-usap.
Hindi. Ala, nagsaselos ka naman agad. Ano ba yan? Si Tol naman eh. <laughs>
<laughs>
Chill ka lang, te. Ay, sorry, sorry. Akala ko kasi binabackstab. Ayoko kasi yung binabackstab ako. Gusto ko yung pina-front stab ako.
Yun.
Yeah. Ikaw, no, para kang ano, para kang, ano ba ambag niyo sa research niyo? Ano ambag mo? Na feeling mo, anong ambag mo?
Ano, topic.
Ikaw na yung tahimik, tas nakakapas na agad. Ganon.
Topic.
Ano ba ambag mo sa ano, sa roleplay niyo? Ikaw ba yung ano? Kasi sobrang nonchalant mo. So feeling ko ikaw yung puno. Ikaw ba yung puno sa ano?
Hindi, yung ano po, tagapatay ng ilaw pag merong intense ng signal.
Ah. Yung type ni Marco, no? Para siyang ano, para siyang, kalimutan ko sabihin ko, nakakainis. Para siyang yung ano, yung pambato niyo sa Mr. Intrams, ganun yung atake niya. 'Di ba? Tapos, para kang ano, ikaw yung, pag example, papagawin kayo ng short film, short film sa school, ikaw yung bida agad. Parang ganun yung atake. So, tama ba ako or not?
Hindi.
Okay. Eh di hindi. Anyways, pamain ako sa arki mong ano ah.
Ay, sige po.
And Mrs. <laughs> Sige na, medyo antok ka na. Sige na. Pa, ano ako sa pinsan mo dyan na wag akong, ano ah.
Uy, patay ka, patay kayo.
Anong pangalan mo, Insan? Ann. Hi, Ann.
Hello po, ate.
La, tatawag ko.
Hello, naiyak po kasi ako.
Friends na tayo.
Opo.
Diba?
Thank you po.
Yes. Sa engineer ka, te.
Ay.
Wag na, dalawa na sa akin. Yung dalawa. Mine ko na yung dalawa.
Sige po.
<laughs>
Bye-bye! Bye, Marco.
Bye-bye po, ate.
Thank you so much for your
Bye-bye po, bye-bye.
Thank you po.
time. Thank you, thank you, thank you.
Have a good night po.
Yes. Kahit sobrang nonchalant mong tao.
Naiya po.
I appreciate you.
Apo.
Pahay ako sa kuya mo, ah.
Apo.
Thank you po,
<laughs>
Bye-bye.
ate. Bye-bye po.
Thank you. Bye-bye. Ingat kayo.
Good night.
Ingat po, ingat po.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Paano ba to?
Paano ba?
Ikaw na lang magbaba.
Ako ba alis?
Ha?
Oo, ikaw. Oo. Bye-bye po. Thank you po.
Bye-bye po.
Ingat. Ingat.